Alas 4 ng madaling araw, gising na ang batang yan. Masyadong makulit. So alas 5 na ngayon. So kanina pa talaga kaming gising. So nagising na rin ako kanina. Kaya ayan, gising na din siya. So alas 5 na nga ng umaga and gusto na niyang lumabas.
Not at the phone?
So nagyayaya na siya. Pero hindi ko pa gusto lumabas dahil sobrang lamig. Hindi ko kinakaya yung lamig sa labas. Kaya gusto ko sana hanggang alas 7 nakahiga pa. And ayan, gusto na niyang lumabas talaga. So lumabas na siya sa aming kulambo.
Labas ka na?
So ngayon habang ako nag-aayos, kailangan ko munang itali yung aking buhok bago ako lumabas dahil hindi naman pwedeng lalabas ako na parang aswang.
Wait lang.
Baka mamaya matakot yung aking mga kasamahan. Siyempre, kailangan natin mag-ayos ng ating mga hinigaan bago tayo lalabas para naman pagbukas ng ating pintuan ay hindi naman parang tinulugan ng aso o tinulugan ng pusa yung ating higaan. Siyempre, dapat maayos din tingnan kahit na nasa bahay lang tayo, nasa kwarto at wala tayong kasama. So, nakikita nyo naman ang buntis. Yung tiyan ang laki na. So, 4 months na yan guys. So, sobrang excited na po ako na makita yung baby ko. So, konting ano na lang, ilang buwan na lang makikita ko na rin siya. So, yun na lang yung hinihintay ko. So, ilang buwan na lang. So, 4 na siya. Bale, maghihintay na lang ako ng 5 months. And ayan, syempre, kailangan na natin lumabas ng ating kulambo. And dapat, tanggalin natin ang ating mga kulambo bago tayo lalabas para naman ay
Can you get that mommy hair?
Where?
On my tongue.
You're right in your tongue? There's mommy hair on your tongue?
Yes.
Why? Be? Be? Open mouth. Ah. Wala naman, be. No more. Ah, wala naman. Wala naman.
But it's at the mouth.
wala namang buhok dyan. Ayan. <laughs> Grabe yung bunganga niya.
Wala ako nakita, be.
Isang laki-laki ng bunganga naman ako.
May hair. Oh, bulok na yung mga teeth mo. Let's go outside na.
Is that on your tongue?
Yes.
That's on your teeth?
Yes. So, ayun, nandito na yung ating mga alaga. Kumakain sila ng ano, ng bigas. Ayan. <laughs> Sarap-sarap sa feeling. Umagang kay kanta may pinapakain. Laki na nila.
2, 4, 6. So, 6 yung mga ano namin. Ayan. Anim sila. Na, ojo, no. Ayun.
Ayan na si Mother, nagkape na siya ng native na kape, their favorite coffee.
Native? Oh, that's okay, native.
My beautiful mama. Hi, Mother!
Tabakan to, diba?
Kaano ko kabaan?
Kau awia dia.
Tinto ba ginawa?
Ngasan ako kakreo.
Kapagas-pagasan, no?
Basta inawa.
Akin sakyak na kamera akin sak pagasan ngasan ako.
Ano ba magad sa kaanan? Kre.
Ganda ba ko Tinto
Mag-milk ikaw na.
Yes.
ke lakal-lakal kere.
And coffee.
Bakit na? Huwag na yung coffee. Milk lang. Just milk, ha?
Just coffee milk.
Coffee milk.
Ano kay coffee milk?
Yes, coffee milk.
Kaya tayo kutsara mo na.
Just coffee milk, Mom.
Ayo ba?
No.
Sebelum ya sakit puyut nalin deh.
Coffee milk.
Jalan dapur tak ada.
<laughs> Nah, ada tanah do yo seruan, do ko dekagen dia seruan sebab. Tapi orang lo sedikit bikin dah puyut kan. Lawan duit.
Alangan, muluk na dia kabanan seruar mabistol.
<laughs> Dok na hurong tintu tu.
Kailangan to kakaako.
Sada na biskuit no no, lawo. Apa dia ni mangan?
Na, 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 na.
Nah, hai melawo kawan no. Kemereu na tantu ro kenandal.
Anak, what? Excuse me, that's hot.
Gede awo kan kena makan.
Oh.
<laughs> Nan pun sama tukoi manuk eh. Apa sih jadi mau dia.
Anak.
Lagi sama manuk itu.
Nan kadede karag. Utong.
Lenso bisa gitu ke nan.
Nan bang karbatu motor.
Ito nan.
Yo.
Lenso santai ke nan salian ke ito ke nan.
Kanino.
Put natin ng cold water.
Yes. I want to sit down and that's you and
Wow!
Nah, sedih mo, lagi ni.
sit down here.
Sit down ka na. Sit down.
Dat kadang be.
And this
Okay. Ah, there. Ah, uy! Ayun, so umuulan. Wala na kaming nagawa buong araw. Ayan, oh. Grabe yung ulan. Aray. Ayan, nabasa. Nakatulog kami ni Angelo. Ayan, nakapagsaing na sila at lahat-lahat sa tanghalian. Pero kami, kagigising lang. Si Angelo tulog pa rin.
Alas 3 na nga ng hapon, ito pa lang yung aking tanghalian. So, yung ulam namin ay nagisa si nanay ng isang pirasong sardinas. So, ginisa niya lang, nilagyan ng bawang sibuyas. Tapos, yun na yung ulam namin magpamilya. So, isang dilata lang yung ulam namin magpamilya. And si Angelo, hindi pa siya kumakain dahil wala pa siyang gana dahil nga kagigising lang namin. Ako naman si gutumin, kaya ayan, kumain na ako. Ayan, isang pirasong laman ng sardinas yung ulam ko. Syempre, marami kami kaya tipid-tipid lang. So, isa-isa lang. Si Angelo, sabaw lang naman yung sa kanya. So, kinuhanan ko siya ng kanin at saka sabaw lang. So, hindi naman siya kumakain ng ulam kaya yun lang yung sa kanya. And mamaya ko na siya pakainin kapag katapos ko kumain. Syempre, si Angelo, abutin niya ng 2 oras pakainin.
Ayun, so 4:52 na ng hapon, wala pa rin tigil yung ulan. So naririnig niyo yung ulan nag-aano, pumapatak-patak sa attic namin. So hindi pa rin talaga siya tumitigil, hapon na hanggang gabi. So wala na talaga kaming nagawa buong hapon kasi mula kaninang alas 12 ata. So nagsimula yung ulan hanggang ngayon. Hanggang ngayon mag-aalas 5 na. So nagsaing na nga ako. Ayan. Nagsaing na nga ako dahil hapon na. Natulog ka na, nak? Sleep ka na?
I want to play games.
You want to play games?
Yeah.
Enough na yung playing games, ha? Okay. Ayan, nag-jockey na naman sila. So, wala nang ulan. It's alas 7 na ng gabi. So, ngayon lang tumigil yung ulan. Ayun, syempre magpe-prepare na tayo dahil matutulog na. Kailangan natin mag-jacket and magkumot ng makakapal dahil sobrang lamig po ngayon. Sobra pa sa Baguio yung lamig dito sa amin kasi grabe yung lakas ng ulan. So, mula kanina talaga yung ulan, walang tigil-tigil. So, wala talaga kami natrabaho buong araw dahil nandito lang kami sa loob ng bahay. Natulog kami ni Angelo hanggang hapon. Nakapagpananghalian nga kami mga ano na alas 3 na. And syempre, magpapalit pa ako ng damit. Tapos, syempre, dapat laging nakakabit yung ating bawang. So, dapat laging may ganyan. So, thank you guys for watching. Thank you, thank you, thank you so much. So, yun lang po for today's video. Bye!